Sama-samang ipinagdiriwang ng San Jose Pili National High School ang Buwan ng Wika ngayong Agosto taong kasalukuyan sa pamamagitan ng mga makabuluhan at makabayang aktibidad, layong isulong ang kahalagahan ng wikang Filipino at mga katutubong wika bilang susi sa pagkakaisa at pagkakakilanlan ng sambayanang Pilipino. Sa temang paglinang sa Filipino at katutubong wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa, inilunsad ang taunang selebrasyon nitong Lunes. Isa sa mga tampok na aktibidad ay ang pagpapalabas ng mga pelikulang Pilipino sa Project Cine twenty twenty-five na isinasagawa mula August four to eight. Tampok dito ang sabayang panonood ng mga pelikulang makabayan sa bawat baitang. Baitang Ikapito, Metro Manila, Baitang Ikawalo, Gomburza, Baitang Ikasyam, El Presidente at Baitang Ikasampu, Bonifacio ang Unang Pangulo. Kasali din dito ang Baitang Ikalabing Isa ng General Luna, Baitang Ikalabing Dalawa ng Goyo ang Batang General.
Ngayon po kasi alam naman natin yung mga mag-aaral, um, medyo nakakalimutan ng magsalita ng Filipino, kaya napakahalaga po ng Buwan ng Wika para po maging um, mas um, maalala, eh, matutuhan nila na mahalin yung uh, wika natin, ano po, na Filipino.
Magsusunod ang mga patimpalak mula Agosto labing isa hanggang labing lima na kinabibilangan ng bugtong, bugtong ng Baitang Ikapito, pagkuha ng mga unggulo ng Baitang Ikawalo, tula ng Baitang Ikasyam, bidyokasya ng Baitang Ikasampu at tagisan ng talino ng Baitang Labing Isa at Labing Dalawa. Patuloy na iniimbitahan ng buong komunidad ng paaralan na makibahagi at makiisa sa mga aktibidad. Sa pamamagitan ng sama-samang partisipasyon, muling pinagyayaman ang ating pambansang wika at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Ang wikang Filipino ay hindi lamang daluyan ng komunikasyon. Ito rin ay daluyan ng ating kultura, kasaysayan at pagkabansa. Kaya't sa Buwan ng Wika, muling binibigyang diin ang kahalagahan ng paggamit, pagtataguyod at pagmamahal sa sariling wika. Darling Lastrulio, C S N.